Dating Congressman Zaldy Co dapat umuwi sa Pilipinas at panumpaan ng kanyang mga isiniwalat. Kasama natin sa balitang yan si Radyoman Grace Mariano.
RMN Live Report.
Hinimok ni House Deputy Minority Leader at Mamamayang Liberal Party-list Representative Leila de Lima si dating Congressman Elizaldy Co na umuwi sa Pilipinas. Diin ni De Lima, makabubuting lubos na makipagtulungan si Co sa nagpapatuloy na investigasyon ukol sa maanumalyang flood control at iba pang infrastructure projects. Mungkahi pa ni De Lima, panumpaan ni Co ang isiniwalat nito at ilahad ang buong katotohanan sa proper forum. Mensahe ito ni De Lima makaraang ibunyag ni Co na iniutos ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na magpasok siya ng 100 billion pesos na halaga ng proyekto sa 2025 budget ng Department of Public Works and Highways. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Grace Mariano, TatakRMN.